Bakit flat ang ilong ng ilang mga Pilipino? Ito ay dulot ng genetics at pag-aangkop sa mainit at mahalumigmig na tropikal na klima. Ang mas flat na ilong na may mas malalapad na butas ay nakakatulong sa mas magandang airflow at temperature control. Bukod sa aesthetic na benepisyo, nagdadagdag ito ng facial diversity at tinuturing na kaakit-akit sa maraming kultura. Ang flatter nose ay nagdadala ng mas malambot at batang anyo at maaaring mas hindi madaling masugatan. Dagdag pa, talagang bagay ito sa mukha, nagpapaganda sa kabuuang facial harmony.